Hi! Hello mga mommies! Mommy Ems here again, and for today's video, another recipe ang i-share ko sa inyo. Tayo nga po ay magluluto muna ng palaman para sa ating empanada. First thing first nga, ginayat ko na muna itong mga gulay na gagamitin natin. So ginayat ko na ng pa-cubes itong ating patatas. Yes, para mabilis lang din maluto, medyo liitan lang natin yung paggayat natin na pa-cubes ng ating mga gulay. Tulad nga ng ginagawa ko dito sa ating video. So after ko magayat yung patatas, isusunod naman natin yung ating carrot. Yes, pwedeng pwede kayo maglagay ng iba pang gulay na preferred nyo. Pero sa akin yung available lang, carrot and patatas lamang yung mailalagay natin sa ating recipe for today's video, mga mamis. Ganun lang din ang gayat natin ng carrot. The same lang din sa ating patatas para mabilis maluto at even nga silang dalawa. So, gayatin lang natin ito lahat at yung gamit ko pala, dalawang maliit na carrot and of course, dalawang maliit na patatas. Pero sa recipe ito, marami na tayong magagawa, mga mamis. Of course, kailangan natin ng sibuyas, bawang. Naigayat ko na nga yung bawang, hindi na naipakita. And of course, dito na tayo sa ating main ingredients, yung ating tuna. Yes, instead of karne, tuna yung gagamitin natin. So, bali gumamit nga ako dyan ng isang malaking tuna and of course, yung isang lata na maliit na pabilog. Medyo marami din kasi yung ating gulay. Para balance, dalawang tuna yung ginamit natin. Yung isang malaki and of course, yung isang pabilog na maliit lamang. Drain natin muna ito para matanggal yung sarsa ng ating mga tuna. Pero gagamitin natin yung kanyang sarsa. Nagsalang na nga ako dito ng kawali at linagyan ko na ng kaunting mantika lamang. Sa mga puntong ito, mainit na yung ating mantika. Kaya inilagay ko na nga una yung ating pa-garlic. Papalabasin lang natin yung aroma niya and then isusunod na natin itong ating sibuyas. Ganun lang din. Papalabasin lang din natin yung aroma ng ating sibuyas and then isusunod na natin igigisa yung ating tuna. Drained na siya. Halu-haluin lang natin and then maglalagay na tayo ng mga pampalasang sangkap. Tulad ng paminta at naglagay na nga rin po ako ng oyster sauce and of course yung chicken powder or ano pang mga pampalasa na gusto nyo ilagay dyan, mga mamis, pwedeng pwede po. Nasa sa inyo na po yan. Huwag natin tipirin kasi tayo lang din naman kakain. Mix mix para mag-combine na yung mga pampalasang sangkap na inilagay natin. Sunod na natin nilagay yung mga gulay tulad nitong carrot or patatas. Anyway mga mami, this is my first time lamang na pagluto nito. Kung may kulang or may mali, i-comment na nga lang po dyan sa baba. And then ito na nga, mix-mix na nga natin yung ating niluluto. At medyo nga natuyuan na, nilagay ko nga ang ating sarsa ng tuna. Kaya nga di natin yan itinapon at gagamitin ko nga. Halu-haluin lang natin at hayaang kumulo. And then, ito naglagay na nga ako ng liquid seasoning, pandagdag lasa at pampasarap lalo sa ating recipe. Last video ko nga, nagpo-comment ako kung saang saang lugar nakarating yung video ko. Kaya eto, pasok. Sa mga hindi po nabanggit, marami pong salamat. Marami pa pong video na susunod at isasabay ko na po kayo doon. Thank you so much! So ayan, antay lang natin maluto yung ating mga gulay at tinikman ko nga, okay okay na yung lasa at naglagay na nga ako ng ating pampinali, yung cheese na talagang magpapasarap lalo dito sa ating pampalaman dito sa ating empanada.
Okay na to. Turn off the kalan. Palamigin na natin. Yan. So, dito nga tayo sa ating pangmadaliang dough. Gagamit nga tayo ng tinapay. Tinanggalan ko lang yung mga gilid niya and then i-flatten lang natin ito. Eh, nakikigulo! Oh. May bata na. Okay na yan. Ito, oh. Yan.
Yan.
Pit in. Yan.
Ako na.
Oh, di ba guys? Di ba? May batang nakiki.
Ni.
Tinik. Yan, another for you kasi ito baga, ano yung mami, tanggalan ni mami ng gilid. I will do
Ano bilis na?
Isang egg lang siguro. Ay. Yan. May batang nakikigulo. Tapos mag-ano na ako ng egg. Mag-beat na ako ng egg. Ha? Ha? Kasi, yung egg natin libre lang.
Yan.
Pinupulot lang ni Zan. Pinupulot lang ni Zan yung egg.
Okay, ganyan. Okay, ganito.
This is the native egg.
Bakit? Bakit hindi ganyan yan, ano? Yan, ano? Yan, white egg. Bakit ganyan sila yung itlog?
Ano po?
Pumutok ko para plus.
Put natin little bit soy sauce. So ayan, okay na yung ating tinapay, na flatten na natin lahat. Dito na tayo sa pag-aassemble at paglalagay ng palaman. Sundan nyo na lamang mga mami kung anong nasa video, kung anong ginagawa natin. Ayan, yung purpose ng beat egg, ayan, pang-sealed natin para talagang madikit yung ating tinapay kasi baka bumuka, hindi pwedeng bumukas yan. Kailangan natin may sealed yan na gagamitin natin itong tinidor. O diba napakadali lang, ulit-ulitin lang hanggang sa matapos natin malagyan ng palaman lahat. Marami pa tayo mga mami tira, kaya bukas gagawa tayo ng ibang way sa paggawa ng empanada. Yung gagamitin naman natin ay yung gagawin nating dough. Kaya bukas na ito, marami pa to. Ito yung nagawa natin ngayon. Tinapay yung gamit natin, bread, empanada. Oops, yan. Ready to fry. Na. Kunti lang kasi yung tinapay natin, kaya yan lang yung nagawa natin. Yan. Mainit na yung kawali natin mga moms. Lagyan na natin ng mantika. Deep fry natin para mabilis maluto. So mainit na yung mantika natin mga moms. Lagyan na natin yung ating empanada. Diba? Mabilis lang na ito gawin. Meron na tayong merienda for today's video. Diba? Ang bilis maluto. Kailangan alalay yung apoy para hindi tayo masunugan. Diba?
So guys, okay na yan. Kaya kunin na natin. Diba? Ayan. Patuluin natin para malaglag yung mga excess oil. Diba? May merienda na tayo. Ang masarap. Oh. Alright. Bango. Empanada, empanada guys. Merienda tayo. Kids! Ready na ang merienda niyo, kids! Kids! Saan? Kuya Jaden. Ah.
Ano yan?
Merienda!
Aw!
Ah.
Akaw!
Akaw! Yummy? Oh.